Gutom na kami ng anak ko and ayaw naman ng anak ko nung paksiw na bangus at saka ng daing na bangus. So, eto ang pinakamadaling lutuin. Eh, gusto namin less oil kaya yung tender juicy na frozen, hiwa-hiwa ko ng marami and then i-oven ko na lang po siya. Sandali lang.
Ako na siya po.
Ayan na guys, ilagay na natin sa oven. Ayan, iset na lang natin siya sa 10 minutes.
10 minutes?
10 minutes po.
Yan sa yan.
Ayan, umiinit na siya guys. O, diba? Bali, ang sinet ko po ay yung heater niya ay naka-dual para taas at baba pareho pong may init. Ayan guys, malapit na siyang maluto. Nakaka 5 minutes na. Wow, almost done oh. Ayan, ang galing. Buksan natin. Tignan na natin. Oh, di ba? Lutong-luto siya mga lods kasi buong paligid niya ay may biak. Oh.
Nakakain na!
Kain na tayo. Kain tayong kanin.